Shout out po, hello po kay Jory, shout out sa iyo. Ayan, wala tayong magawa kaya ano po, ayan po. Hey, hey, I love and a blessing. Ayan. Shout out sa iyo, sir. Thank you, thank you.
Ayan. Kamusta? Good evening po sa inyong lahat. Kamusta na po? Ayan. Shout out, shout out sa lahat. Good evening. Good morning and good afternoon po sa ating lahat ng mga kalingap natin. Mega mega love shout out po sa ating lahat. Good evening po sa ating ano po ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab. Ayan, suportahan po natin ang kanilang mga YouTube channel. Ayan po, no, para marami pa po silang matulungan. Shout out po sa mga sponsor. Maraming maraming salamat po, no. Ngayon, at live live lang po tayo at usap-usap po tayo, no. Ano nga po ba ang topic for today? Ang topic po natin dito ay yung mga nagpapanggap, no, na kinalaban na ang Kalingap. Hindi nila naisip na nanggaling po sila at kumikita dito sa Kalingap. Okay, sa inyo nga po yung YouTube ninyo, no? Hindi. O nga, sa inyo nga po yung YouTube ninyo, pero saan po ba kayo kumukuha para kumita? Hindi po ba dito sa supporters ng Kalingap? Diba, Langga Cory, shout out po sa iyo, Madam. Hi, guwapa. Good evening, guwapa gyud. Hello po, sir. Ano po, Crazy Dax, shout out po sa iyo. Madam Japan, shout out po. Good evening po, Madam Hassa. Shout out, no? Shout out po sa ating lahat. Iniisip po ba ninyo na kaya ka po kayo ay nagkakaroon po ng revenue ng dahil po sa Kalingap? Nang dahil po sa iniidolo natin, dahil binigyan po tayo ng mga supporters, dahil din po yan sa Kalingap, ha? Mga bugok, ha? Tapos ngayon, ano na ang nangyayari sa paligid ng Kalingap ngayon? Ha? Nagkukunwari kayo na sinusuportahan ninyo si Kuya Val, sinusuportahan ninyo si Kalingap Rab, sinuportahan po ninyo yung mga iniidolo ninyo. Pero ginagamit lang po ninyo ang Kalingap. Tama ba? Saan po ba tayo kumuha ng mga supporters? Hindi po ba Kalingap? Kasi bit-bit natin ang Kalingap. Di ba? Bit-bit natin ang Kalingap, mga Mga matatandang magpaurong. Di ba? Pa-shout out guwapa from po Bacolod City. Hello po, Madam ano po, Alangga Cory. Vlog shout out po sa iyo, Madam, no? Shout out, shout out po. Hello po kay Sir ano Rods Dropper. Shout out, wag mo akong pagtatawanan. Totoo naman. Di ba? <laughs> Oh, di ba? Hello po kay Ma'am Irene Lati ano nyo bo. Good evening. Tamsakdan. Maraming salamat. Hi, ay Vlog. Umo ano Umoy Hiyari. Shout out. Totoo naman. Ah, na nagpapanggap. Oh, di ba? Na nagpapanggap lang kayo dito para gamitin ang kalingap. Isipin din po sana natin. Ha? Isipin din po sana natin bago tayo magsalita. Isipin natin yung mga ano, mga paurong kayo eh. Di ba? Oh. Mag-isip din po kayo mabuti kung saan po ba, kung bakit po tayo nagkakaroon po tayo ng revenue. Nagkaroon po tayo ng viewers. Nagkaroon po tayo ng supporters. Galing po yan sa Kalingap, galing po sa Jumcar, galing sa IDSI, galing sa lahat ng mga supporter po ng binubuo ng Kalingap. Mga ipokrita kayo. Hindi porket may channel na kayo, ang yayabang nyo na. Ha? Urong sugod. Ang tatapang pero mga talawan man kayo mo makipaglaban at ipagtanggol ang Kalingap, mga talawan mo. Ha? Paano ko nasabing urong sugod? Mayabang. Walang kwenta. Gamit ang Kalingap para sa pangsariling interes. Saan ninyo ba nakita ng isang katulad natin na pinagtatanggol ang Kalingap? Ha? Diba? Si Kuya Bal, si Kalingap Rab, itong mga anti-Kalingap, ayan na oh. Grabe. Shout out sa mga anti-Kalingap, putang ina ninyo. Diyos ko. Patawarin ako ng Panginoon sa ginagawa ninyo. Mga wala naman ang mga kwenta ang mga content ninyo. Puro paninira na lang. Itigil na ninyo yan. At yung mga doble kara po, mag-isip din po kayo mabuti. Ha? Mag-isip kayo mabuti mga doble kara. Ha? Dagdag kayo sa ano, dagdag kayo sa problema. Na wala kayong ibang ginawa kundi magpanggap na mga mababait pero mga ano, mga iitim naman mga hasang ninyo. Mga iitim na mga budhi ninyo.
Diba? Ako hindi ko sinabing malinis ako. Hindi ko rin po sinabi na mabait ako. May kasungitan ako. Pero kung nandito tayo sa social media, isipin din po natin kung saan po tayo nakikinabang. Hindi po ba nakinabang tayo sa Kalingap? Anti-Kalingap nga nakinabang sa Kalingap eh. Nagkaroon sila ng revenue na dahil sa Kalingap eh. Content sila sa Kalingap. Ito din po yung mga ano po, yung mga bugok na nagkukunwari na supporter ko no, sinusuportahan pero gamit pa rin po nila yung mga pangalan na hindi naman nila sinusuportahan. Ah. Ah? Nasaan ang hustisya? Nasaan ang hustisya natin dito? Gamit ang Kalingap sa pagnanakaw ng mga content, gamitin ang pangalan ni Carla for sariling interes, gamitin ang pangalan ng Jumcar, gamitin ang IDC na pangalan, oh, ibenta or ano pa man po, para lang kumita ng pera. Ang kakapal din naman talaga ng mga mukha ninyo, no? Ha? Respeto kailangan natin dito sa isa mag-ama. Ha? Kahit ano pa ang mangyayari dito sa social media, irerespeto po natin yung ama ng Kalingap, si Kuya Bal, si Kalingap Rab. Isipin din po natin na dahil din po sa Kalingap ay nagkakaroon po tayo ng viewers. Nagkaroon tayo ng revenue. Nagkaroon kayo ng channel. 'Diba? Totoo sinasabi ko? Huwag tayong magmamayabang ng akala po natin ay parang kaya na natin. Wala pa tayong kakayahan. Tama ba? Nakakahiya naman po sa ginagawa ninyo. Ah? Nakakahiya ng sobra-sobra sa ginagawa po ninyo na para po kayo na namumulot na lang po ng mga supporter. Pero saan po ba nanggaling yung mga supporter? Tanong lang. Ha? Kaya huwag tayo masyado mayabang, pwede? Ha? Tanong lang ako ha. Tapos pagka sinasabihan, sasabihin, biktima, mga, ay nako, mga pabiktim. Hindi ba? Yan ba talaga ang mga ugali ninyo?
Kung galit kayo sa Kalingap, huwag ninyo gamitin ang Kalingap. Huwag ninyo i-content ang Kalingap. Diba? Huwag ninyo i-content ang Jomcar kung galit kayo. Kung lumipat po kayo, kung nagtutok po kayo sa mga content ninyo, huwag ninyo i-content ang Kalingap kung galit kayo. Kasi nagkakaroon kayo ng revenue, nakakahiya naman. Diba? Ang revenue po ninyo sa channel ninyo, puro paninira. At magiging piling biktima tayo dito. Gamit pa ninyo pangalan ni Carla. Gamit pa ninyo pangalan ng Jomcar. Ngayon, saan ang hustisya? Diba? Saan ang hustisya dyan? Ha? Maitanong ko lang, ang kati naman ng ulo ko. Nasaan ang hustisya? Hindi po ba kayo nahihiya sa sarili ninyo? Wala nang issue eh. 'Di ba? Ang issue po ngayon ay sa Kalingap lang. About po sa Jomcar, wala na ako naririnig. Pero nagdagdag kayo ng issue kasi nagsipuntahan po kayo doon, lumipad kayo sa impyerno. Tama ba? Sorry ha. <laughs> Isitigil na ninyo yan, yung mga kaplastikan ninyo, magpakatotoo na kayo. Diba? Kala nyo titigil ako? Hindi ako titigil. Diba? Paano tayo titigil dito sa issue? Kung panay na lang naman po kayo, parinig, harang, paubaya na lang, kasi pinagbawalan. Ano mangyari dyan? Hindi na tayo matatapos sa ganun na lang. Pagkatapos, kapag mayroon kayong narinig na mga sinasabi na hindi totoo, sabihin ninyo, hinarangan kayo. Saan kayo banda hinarangan? Hmm? Yan lang ang ano natin. Diba?
Hello, shout out po sa iyo. Ayan. Ayan oh, hindi pa rin matapos-tapos oh. Yung ano na ito, yung baboy na to eh, hindi pa matapos-tapos eh. O, di ba? Shout out po, Hello ko ba Japan? Shout out po. Ayan, Sisi Koy, Orong Solo. <laughs> Shout out po Sisi Koy Hayat. Maraming salamat po sa patamsak, no? Hindi na kayo mano eh, hindi na matatapos-tapos eh. Bakit hindi na lang magpakatotoo? Yun lang. Oh. Tapos ibintang sa Jumcar 23 na sila yung nagsisimula ng gulo. Aba po, sandali lang. Namamasyal po ako kanina, sabi naman po. Sabi nga po, hindi ako nananahimik. Naglalakwatsa din po ako sa mga channel, hindi lang po ako nagsasalita. Ah. Mga utak ninyo talangka. Magpakatotoo kayo sa mga pinag-ano ninyo, sa pinagagawa ninyo. Mga plastic kayo eh. Ha?
<laughs> O, di ba? Ma'am Jasmine, shout out po sa iyo, Madam Jasmine. Hello po kay Sir, ano po, hello po, ay ading ano, kredito, shout out po, ingat po palagi. Maraming salamat, kayo rin po, ingat. Sis Hayat, mag-live ka ba? Mga ano kayo eh, mga pasaway kayo, nang akala po kasi ninyo, hindi rin po ako namamasyal. Ang sabi ko nga po sa inyo, no, ang sabi ko nga po sa inyo, itigil na po ninyo yan, ng ano po, nung ano ninyo. Ah? Ayan po, ayan po. Ah, mamaya pa sis, ayan po, magluluto pa ako ng lunch. Ah, sige, sige po, tapos na rin po ako.